Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Kalinga mo ay abot kamay, karamay sa lahat ng panahon, sa'yo kami ay naghilom. Arya San Joseño.
Sa mga nakalipas na taon, iba't ibang mga proyekto ang inilulunsad ng pamahalaang lungsod upang matulungan ang mga San Joseño sa kanilang mga pangangailangang medikal. Nariyan ang kabi-kabilang medical mission, libreng operasyon para sa may cleft lip o cleft palate, alagang ramdam medikal na naglalapit at nagbibigay ng libreng maintenance medicine at libreng operasyon para sa ating mga residente, at ang San Joseño Medical Assistance Center na tumutulong sa mga gastusin ng mga nagpapaopera, bumibili ng gamot at iba pang serbisyong medikal. Isa si Nanay Angela sa daang libong residente na naninirahan sa San Jose del Monte. Kasabay ng pag-unlad nito, nakita niya rin ang malaking pagbabago at kaunlaran ng kaisa-isang pampublikong institusyong medikal sa lungsod o mas kilala bilang Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte o O L S J D M.
Malaki pong pagbabago kasi noon namatayan ako ng anak dito. Lumang ospital pa to. Noon, pag wala kang ano dito, hindi ka nila intindihin. Wala kang pera. Ngayon, hindi sila ganun. Tawag na nila ito dati, Morgency. Sabi ko dati yun. Ngayon, subukan nyo kasi. Malaking pagbabago sa ngayon kaysa noon.
Ayon sa kanya, ilang beses na siyang natutulungan ng mga programa ng Magkatuwang sa Serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa O L S J D M.
Yung pamangkin ng asawa ko, mayroon siyang primary. Tapos, na-detect na meron siyang syndrome. Pero actually, nung nilabas siya, hindi yun nakita. Tapos yung second na pedya, ano daw, parang may sakit sa puso, kailangan daw tubuhan. Siyempre, nagpanik yung hipag ko. Kasi yung manugang ko, walang trabaho nung time na yun. <laughs> Wala kami pera na nung dumating kami dito. Nung paglabas na, yun yung tinulungan din nila kami lakarin yung telehealth para wala kaming bayaran. Ang laking ano kasi, ang laki ng bill namin, twenty-eight thousand. Tapos nag-zero balance kami. Kaya ang laking tulong kahit papaano nung nakalapit kami sa kanila.
Ang mga chairperson sa Committee on Health at mga nagsisilbing kagawad sa kanilang mga barangay na sina Kagawad Aldrims at Kagawad Teresita, saksi at nagpapatunay rin sa maraming San Joseño na natulungan ng mga programa ng ospital.
Lalo na po yung pagdating sa pagpapaopera sa bukol, meron po kaming pasyenteng inilapit po dito. Nasa lima or anim na po, na operahan sila, na wala silang gastos. Kasi sila Mayor, sila Ate Kong, eh talagang ah, maano sila sa pagtulong, lalo na pag sa mga tiga San Jose. At saka at the same time po, pagdating sa mga senior, yung maintenance po nila, yun po yung isa din po sa pinupush ko at nilalapit dito po sa ospital na hindi naman po nagdalawang isip. Nabibigyan po ako kada two weeks or one week pag may lumalapit po sa akin. Tuwang-tuwa po sila, wala silang gastos. Kasi pati po yung pagpapalaboratory, gastos ng, ng ating pamahalaan. Yun po, talagang yung tuwa po nila hindi ma-explain.
Umpisa pa lang, nakakatulong na tayo sa ating mga nasasakupan. Kasi nag, uh, ano ko dito, lumalapit ako dito sa staff po ni Congresswoman Ate Rida Robes na makakuha po ng maintenance medicine po ng mga senior at kahit hindi po mga senior ay nailalapit po natin at nabibigyan po ng mga gamot na kailangan po nila. Malaki po yung pagbabago kasi noon may pagkabagal ang proseso noon. So ngayon, nung buhat na po ang, ang humawak na po ay ang Robes, napakabilis ng proseso nila. So masasabi po natin na nai-assist po nila yung mga pasyente na nadadala po dito. Tulad nga po nung case ng mga nanganganak, tapos po yung kailangan pong i-ultrasound, i-x-ray at wala pong kakayahan. Andyan po yung staff ni Ate Cong Rida para po sila po yung lumakad.
Gayon din ang mga L L N at B H W na sina Ate Evelyn at Monet sa mga nagpapatunay na ramdam na ramdam ng kanilang mga kabarangay ang mga serbisyong medikal sa O L S J D M.
Sa project ni ate ko, yun sa operahan ng mga bukol, isa yung pinsan ko na pinakabatang na operahan ng luslos, three years old baby boy. Nagpapasalamat yung tita ko kasi isa siya sa big family na indigent, na talagang walang kakayahan eh. Malaking tulong, lalo na dun sa mga taong walang kakayahan na magpa-opera or magpagamot.
Marami na po kaming natulungan sa ng mga pasyente na lumalapit po sa aming barangay. Katulad po ng mga sa naoperahan po sa thyroid, sa bukol. So meron din po sa luslos na bata na three years old. And then po yung mga senior citizen natin na humihingi po ng gamot. So nilalapit po rin natin dito sa Hospital ng Lungsod. Tutuwa po sila at nagpapasalamat po sila. Kasi po, yung mga programa po ng ating mahal na Ate Cong Rida Robes and Mayor Arthur Robes, nalalaman po nila, kumbaga kasi po dati hindi po nila alam sa aming barangay. So ngayon po, uh, aware po sila na merong ganun pong pala at may mga nalalapitan.
Karagdagan pa dito, patuloy na inilalapit ng O L S J D M kasama ang magkatuwang sa serbisyo ang mga programa tulad ng San Joseño Medical Assistance Center at pagpapalawig ng Malasakit Center na tumutulong sa mga residente ng lungsod upang masagot o mabawasan ang kanilang mga bayarin sa ospital. Saklaw nito ang mga bayarin sa outpatient, laboratory, iba't ibang medical procedure at iba pang hospital bill.
San Joseño Medical Center, last year lang to.
Pero yung programa ni Ate Kong since two thousand sixteen, lahat ng programa na wala pa tayo dito sa ospital dahil siya ay nag-uumpisa pa lang, lahat po'y dinaan natin sa G L. Yung G L is guarantee letter na pinopondohan niya sa malalaking ospital tulad ng Heart Center, ah, Lung Center, N K T I, P C M C, sa Philippine National Children, sa um, Ortho. Nung umupo po si Ate Kong, yun po ang unang ginawa niyang programa. Ang mapondohan ang malalaking ospital sa San Jose del Monte para po hindi na tayo lalayo.
Simula po nag-start yung Malasakit Center, mahigit na sa pitong libo na po ang natutulungan po nito. Kung i-estimate po, mga nasa thirty M to forty M na po ang naibibigay natin sa mga San Joseño at ibang karatig po na lugar. Ito ay galing sa Department of Health, Region three. Uh, nire-request po ito sa tulong ng ating butihing mayor at ni Kong uh, Florida Robes po. Tayo po ay nagkakaroon ng pondo sa Malasakit po through D O H M A I F I P po.
Ang mga kawani ng O L S J D M na sina Nurse Gemma at Sir Joey ay ilan lamang sa mga matatagal ng kawani ng ospital. Ayon sa kanila, nakita daw nila ang pag-unlad ng ospital magmula pa sa una nitong estado hanggang sa kasalukuyan.
Since nineteen ninety-five po ako nung nag-start. So, ang akin pong naabutan ay maliit lang po kaming, maliit na organisasyon lang po. fifty bed, konti lang po yung staff, konti lang din po yung mga basic services lang po yung nai-offer namin sa pasyente. At lahat po sinasabi na natatransfer po talaga namin. Dahil siguro yung kakayahan namin ng ospital noon ay yun lang po yung kaya namin ibigay. Basic na basic lang po. Then, na-devolve po kami, two thousand two, naging ano po kami, ah, ospital na lungsod. Eh, nag-apply po kami for ninety bed capacity. ninety bed capacity, ganun pa rin po, basic din po yung aming na, na ibibigay na serbisyo. So, totoo nga po, ako po ay dating operating room nurse. Na ang aming pong serbisyo sa operating room ay eight to five, Monday to Friday dahil sa kakulangan ng staff at kakulangan din po ng mga medical specialist na makapagbigay ng serbisyo. Nung umaupo na po si Doctor Bugay, so since two thousand twenty na po, after po, actually ongoing pandemic pa po nung dumating siya, malaki po yung naging pagbabago. Dinagdagan niya po talaga ang staff, lalo na sa nurse, na kailangan-kailangan po as per D O H po. Itinaas niya rin po yung increase ng yung bed capacity ng ospital. Sobrang pasalamat po talaga namin, nabigyan po kami ng pansin sa ospital po, yung pangangailangang medical ng mga pasyente namin na ibibigay. At hindi lang po sa medical na pangangailangan ng mga pasyente, pati sa aming empleyado. Tsaka po talaga yung progreso ng ospital ay talagang galing po ito kay Mayor. Kung hindi po dahil kay Mayor, kay Ate Kong Rida po, hindi po siguro magiging maganda talaga ang ospital. Talagang todo suporta po ang ibinibigay sa amin. At uh, nakikita ko po na balang araw mas lalong magiging progreso ang ospital.
Almost twenty-five Uh, five years ko na lingkod dito sa ospital. Unti-unti uh, nararating na natin yung dating dreams. Like ngayon, yung mga, uh, mga gamit natin puro digital. Nakakasabay na tayo doon sa mga ibang hospital na mga private natin. Uh, halos ganun din yung ginagamit natin ngayon. Tapos meron tayong uh, paparating na C T scan o ibang equipment. Uh, kagaya yan, yung mammogram na ano, kasama sa imaging and also the two D echo. Mas maraming magiging benefits. Nung mga panahon namin, uh, ang pangit ng image na tumanim sa isip ng mga tao. Uh, na ang ospital natin is ganito, ganon. Uh, meron pa silang ibinansag. Pero ngayon, unti-unti napapalitan na kasi uh, hindi man natin nami-meet lahat ng mga gusto nila. Marami ng good feedback na sinasabi, uh, nakakarating naman din sa amin. Nagpapasalamat din naman sila.
Sa mga nakalipas na taon, sa pamumuno ni na Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, napaganda, napalawak at napaunlad ang mga serbisyo ng O L S J D M. Sinimulan nila ang pagbabago sa pagdadagdag ng proyektong pang-imprastruktura, paglalagay ng mga karagdagang serbisyong medikal, pagdadagdag ng mga bagong kagamitan, pagpapataas ng sahod ng mga kawani at paglalagay ng maaasahang mga doktor sa pamumuno ni Doctor Erbe Bugay na naninilbihan bilang Chief of Hospital. Sa katunayan, nagagamit na ang idinagdag na parte ng ospital upang mapalawak ang bed capacity at mabigyang daan ang mga karagdagang kagamitan at serbisyo para sa mga San Joseño. Isa na dito ay ang pagkakaroon ng C T scan na matagal ng plinano at magkakaroon na ng katuparan sa mga susunod na buwan.
Since twenty twenty-two, meron na po talaga tayong plano uh, with coordination kay Doctor Bugay na para sa, sa mga San Joseño na talagang nangangailangan ng C T scan procedure. Nirequest na to sa City Hall, uh, hindi naman po basta-basta agad siya na mapapurchase. Marami po tayong proseso. Itong radiology ngayon, bagong renovate para sa magandang service natin. Naka-ready na yung C T scan room. Merong mga, syempre may mga requirements na binibigay. No? Chinecheck pa ng engineer kung ano yung, kung paano siya ilalagay dito. Kapag na-install na yung C T scan dito, hindi, hindi po siya agad-agad magagamit. Meron po siyang tinatawag na uh, kailangan pa natin siya palisensyahan. Uh, so ipapasa pa natin siya sa F D A para ma-check ng F D A kung talagang uh, quality yung magiging service natin. Ang C T scan is high maintenance. Hindi ito basta-basta gamit lang ng gamit. May proper maintenance. So, pasalamat na lang tayo kay Mayor na talagang siya po yung nag-push na, na magkaroon tayo ng C T scan at kay Ate Kong. At sa tulong din po ni ating Doc-, ni Doctor Bugay, nag-grant po talaga ang ating ano, C T scan machine.
Inaasahan namang magbubukas ang Hemodialysis Center ngayong twenty twenty-five upang matulungan ang mga San Joseño na ginagamot ang sakit sa kidney. Ang Outpatient Department Multi-Specialty Clinic naman ay formal ng pinasinayaan nitong twenty twenty-four. Dito sa bagong O P D, makikita ang mga karagdagang specialty at subspecialty doctors para sa ophthalmology, orthopedic, urology, gastroenterology, oncology at marami pang iba. Nagdagdag rin ng iba't ibang mga serbisyo para sa laboratory ng O L S J D M upang hindi na kailangan pang lumayo ng mga San Joseño na nagtutungo dito. Bukod dito, naayos na rin ang pamamahala ng O L S J D M sa supply ng mga kagamitan at gamot upang hindi na mahirapan pa ang mga San Joseño na nireresetahan. Hindi lamang mga San Joseño ang natutulungan ng mga dagdag serbisyo na patuloy na pinopondohan ng magkatuwang sa serbisyo dahil mismong mga karatig lugar natin natutulungan ng O L S J D M. Ilan lang ito sa mga patuloy na nakikita at napakalaking pagbabago sa nagsisilbing pampublikong ospital ng lungsod ng San Jose del Monte.
Prioridad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ang kalusugan ng bawat mamamayan, kaya naman ang mga serbisyong medikal ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte sa pamumuno ni Doctor Erbe Bugay ay masusing pinag-aaralan at patuloy na nadaragdagan upang ang iba't ibang henerasyon ng pamilyang San Joseño ay makinabang. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Bonyon Laksamana, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang official social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag din kalimutan mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño.